Yes, uh, hello, hello, hello. Meron po tayo ditong uh, isang buong manok at hiniwa-hiwa ko na po yan. Gagawa tayo ng Kanto fried chicken. First time ko pong gagawin to at uh, imamarinate po muna natin. Mamarinate natin ito, no, ng with uh, lemon. Ayan. Lemon. Uh, welcome back po sa aking channel. Ang tagal ko pong hindi nakapag-vlog. Yan po. Lemon po muna ang unahin natin. Sama na yung balat niyan. Kasi mamarinate lang naman natin yan. Pigain ng masyado. Okay. And ayan, lalagyan natin yung lemon. Ito naman ay yung paminta. Mas marami, mas masarap. Okay, next paminta. At uh, ito naman ay garlic powder. Garlic powder. Yan. Lagyan natin ng marami. Masarap din to, pampasarap din. Yan. Okay. At syempre, lalagyan natin ng patis. Hindi na tayo maglalagay ng asin. Patis ang gagamitin natin para kapit na kapit. Yan. Yan pong patis na yan ang kailangan. Ilagay ko na dito sa baso. Ibuhos lang natin. Yan. Okay. So, lemon, paminta, and uh, garlic powder. Yun lang po. one, two, three. Tatlong, uh, apat. Yan lang. Halu-haluin natin. Marinate po natin ito ng mga isang oras para masarap. Okay, ayun. Ano, after uh, isang oras nga po, ay nilabas na natin sa ref yung uh, minarinate nating uh, manok. Ngayon, gagawa naman tayo ng uh, breading. Okay, meron tayong harina rito. Lagyan natin ng uh, paminta. Yan. Harina, paminta, and uh, garlic uh, powder. Yan lang. And then, uh, maglalagay tayo ng asin. Lagyan natin ng asin to. Tatansyahin ko lang po ito dahil first time kong gumawa nito. Bahala na po kayo. Baka may diskarte kayo mas okay. Then, uh, haluin lang natin. Yan. Kamayin natin. At syempre, nagpapainit na ako ng mantika. Nasa malakas na apoy yan. Mamaya, hina natin kapag mainit na talaga yung mantika. Ayun mga sir. Okay na yung breading natin. Na-mix na natin ng mabuti. Kaya, lagyan natin yung uh, manok.
Kamay lang natin. Lagyan natin ng yan, siguro pasok na pasok na to.